Hello everyone! So panibagong lutuin naman po ang ating gagawin sa ngayon. Magtotorta po ako ng talong. So bago ko po siya lutuin, babalatan po muna natin itong mga talong. Para po hindi na po natin siya pakukuluan. Balatan lang po muna. Tapos, hihiwa-hiwain ko po ng maliliit. Bago po natin isawsaw sa itlog. So, ayan, nabalatan ko na po lahat. So, ang sunod po natin gagawin ay hihiwa-hiwain ko po ito ng maliliit po. Kasing liliit po ng french fries. Ayan. Bago po natin isawsaw sa itlog po. Sana hindi maputol. <laughs> So, ayan. Gaganyanin lang po natin. Bago po natin siya isawsaw sa breading po at saka po sa itlog. Buti walang mga ano, uod o buto.
Ayan. Ganyan lang po ang proseso. So ayan guys, nahiwa-hiwa na po natin lahat yung atin pong itotortang talong. So, gagawa po tayo ng paglulubluban po. Magbabati po tayo ng 2 piraso pong itlog. Ay, nahulog na. Sumama. Sumama po ang shell. Ang lambot. Ayan. So, lagyan din po natin ng sibuyas po. Para po mabango. Ayan. Lagay na po natin yung ating sibuyas. Timpla na po natin ng kaunti pong asin. Ayan. Lagyan po natin ng pamintang powder. So, dito po natin siya ilulublob bago po natin prituhin. Ayan. Babad po muna natin ng ilang minuto. So, ayan guys. Bago po natin siya prituhin, pagugulungin po muna natin ulit dito sa chicken breading po para po may pandagdag po lasa. Ayan.
Para po masarap. Kahit hindi po makutla halos. Ang importante po may iba po siyang lasa. Tortang talong po na lasang manok. <laughs> Ayan. So ayan po, nakalagay na po tayo ng mantika sa ating kawali. Antayin na lang po natin uminit siya ng husto para po natin isalang yung atin pong tortang talong. Napapansin nyo po medyo madilaw po yung mantika kasi po isinama ko yung pinagprituhan po ng baboy para po mabango. Kuha tayo ng siyansi. Ayan. Lagay na po natin. So, antayin na lang po natin siya mag-golden brown. Bango. Ayan, baliktarin na po natin. Ayun, golden brown na po siya.
So, ayan guys, luto na po yung ating tinortang talong. So, ayan na po siya. At tamang-tama po, meron po tayo ditong, ano pa ang tawag dito? Sweet chili sauce. So, tamang-tama po yan pang sawsaw. So, hanggang dito na po. Bye-bye po. Thank you po.